Morning, guys. Sukda na yuyo dari. Kana may tao na ni guys pohon. <laughs> 40 by 40. Bunot pa more.
Unom, dari, unom.
Ano na lang ang pila?
Unom gihapon.
Namuon. Kana guys, nahumana og sukod ni og pila ka buok. Kwanto ka buok isang nasukod adto, murag 36, 36 ka buok. Adto nga 40 by 40 katason. Tiles. Kang human labhan niya, hanang ipang pilo. Ito man sa mong pantaw. Mo pa yung antaw ipagpang uwan ni. Hilo na ko guys, sa hanang idana ng stikas. Dahil ako spikas ng Milo. Kaya man ipanghipos na ito kanina. Hindi. Hindi rin guys, mga palis. Hindi rin palis mag-rehearsal mi. Rehearsal. Mag-rehearsal. Rehearsal. Yan siguro. Ato min sa gym guys, ang palis, mga inahan. Ang mga napili sa Madonna. Ito. Naman dari, kuan guys, sa eskwelahan na may mga kalihikan ba na event. So, kumagikuha ni ma'am, teacher ni Kim Kim, mara pa igagaw. Namoy mo represent sa Asis Main. <laughs> Sa eskwelahan ba guys sa elementary, sa Kuya Kinkin. Kung may laining kuan, isig tuod naman laman. Hala. Kung may lain ning kuan guys, ning sukol. <laughs> Mo to guys, kung may laing ning sukol. So sukwan na laman <laughs> bitaw. Yan jo mas ma'am. Nga ako na laman. Sige na laman. Bitaw. Mga kuan man po na guys, mga mama na puro. Ko ba pasuban og mga inahan ba na. <laughs> Basta kay na mo represent sa kada eskwelahan dari sa Alicia. Na kuan man akabok guys, 21 ka eskwelahan, apil high school. Basta kay tanan na eskwelahan, high school, elementary. Nagkuan sila og contestant <laughs> bitaw mo represent sa eskwelahan. So kung may napiling ma'am. Bahala na naman. <laughs> Kaya rong sunod ko no, di na kuno ko kuanon. Kaya rong na ako'y rason makabalibad. <laughs> Karon ako'y rason ikabalibad guys kay pa man ko ka kuan. So sa zone naman po guys, so may mga daghan kuan. Introduction number may amang buhat, introduction number, sportswear, the gown mo na. Sa akong provide na ag kuan eskwelahan nga Ikuha. So, provide, guys, ag school. Kung sportswear, ako rin mangita sa ang sport. Sa yang isuot. Yes, no. So unsa magkuan mi, unsa mag-rehearsal mi datos gym. <coughs> Practice nag paso-paso nga na ay heels. Nasa mo ko dani kajangkaw-jangkaw, guys. <laughs> Sa habog ko daan. <laughs> Mauwaw tas mga kuan kay aguban mga slim ang kaadyo. <laughs> Bitaw oy, lingaw-lingaw ra gud. Sus, importante na ay mo represent sa kada eskwelahan. Please. Ano man pud siya, guys? Kanang kwartahay. So human nagkanbasing gahapon. Ang kanbasing naghapong adlaw. Nga. Ang nindaog ag taga Tikbok High School. So dako man ganang dako ng Tikbok, guys. Moto. Daog sila kay ilang kwarta kay 100 ban kapin. Ang ilahang mismo yung mga kandida, mga koronahan. Hapit ako mahuman sa piunan, guys. Kay pamilo kay madyo na mapaadyon na ba daan. Naga mga guys sa Asis Main itong ahang gi represent nga eskwelahan. Kuan na mi sikan kay gamang ag kwarta na mo kay kuan naman. Agamang kwartang na kuan kay 30 30,000 kapin. At least naka sikan. <laughs> Aguban. Sa kay daghan mi, guys, 21 mi kabuok. 21 tanan contestant. At 20 na 21 tanan mo'y naapil mo represent sa kada eskwelahan. So mo na ag among eskwelahan dari tanan sa Alicia, guys, 21 ka buok. Apil na high school ug elementary. So mo na to, guys. Uhon, <laughs> kakuha na mo unsa. <laughs> Palit sa may pan, guys, para sa nagtrabaho. Pa-snack nila. Kara man napili na. Ang gani kani nga ni. Cheese munay. Abaw sa tuwing anday. Isa nga anday day cheese munay. Kani? Cheese munay inja coco bread. Na pa-snack nila. Na guys, nang oh, nangadto mi nanay og ingari. Nang nga na nang pud mig sandal kay aron ako i-practice unsa. Kag truck oy. Nga nagligid. 2, 4, 6, 8, 10 wheelers. Ang traka naka nagligid. 10 wheelers, 10 wheelers na no. 2, 4, 6, 8, 10. 10 wheelers. Mga suyo, apit na. Pay kayo yo, napod. Wala, finishing na sila dari.
Guys, ito. Yung sa tiil. Tiil sa chicken. <laughs> Chicken. Bagtak sa manok. Ito man. Ano? Hmm?
Busog pa ko na.
Huwag ka? Umabto ko ng kuan gar. Hmm? Takabi. Turo ko gym, guys. Ito ko karon gym.
Buhi, pag-ulo ko na. Basin buhi pa to. Mikit na.
Uy, patingali. Kaya na.
Wala na, busog.
Busog pa yung mga bataan. Nga ano pa. Nakukaan ka malakaw ko ron. Guys, karon na ag kuan. Kanang sayngan na na oy. Karon na among rehearsal, guys, adto sa gym. Nag-uwan pa man. So natataod, guys, umug taktuak ag uwan kay na alas 12 na kapin. So adto na ko. Make up gamay. Kana ni. Paint gamay agliog na nga budget. <laughs> Karon na oy. Yes no. Then ako sa gym, guys. Ito nas Papa Gabriel yung uli na. Siguro ako, igo ra kong hatod. Naghana nagkuan na, periyahan. Ay mga kuan diha paduwa. Paduwa diha mga sugal laman na kana na. Isa-isang bula. So matungna na imong number, ah, swerte kay daog. Amo dai daghan na display. Nanay daghang nanggi butang na rin kuan. Nanay mga peryahan. Tapos to ano ninda grabe. Uy, kamudat mo kaguwan. Pero pasalamat pag umuuwan, guys, kay makapundo mig tubig. Naguban wa pa man nangabot. Gas dag to ah. Mangay kumuubunek kay mangay kung bunek guys karon makasawod mig daghang tubig. Oh, hindi na magkaw sila sa Papa Gabriel ito sa ladyo. Kaya ra man panglisera og magkaw singaron jaran dangan ga kadtong agianan ba. Bakon sa mga tumba sila. Hapit na mi magsugod, guys, kasi wa pa nihag ubang mga madero panangabot. So, gamay pa mi. So ari mi dani mag anhi mi dani mag-practice, guys, na sa gym kay madyo dari kay kuan na daan ba ug asa mi dapit gud mapwesto inig sugod na amang kuan program puhon. <laughs> So kanang kauban, guys, taga kuan na siya representative sa Napo Elementary School. Unahan na dares kuan, guys. Asis main. So ako asis main man ko. So nagitapok mi daring huwat sa ubang mga inahan. Ano ka suot, guys, oh, nag-Spartan. <laughs> Kay lapok makaadyo pagpadung na mga re. Pero na ko'y gihugman, para ba ko? Kanina.
Ako gihagman, guys, diya. Color black, nga na pa glitters glitters na terno pa sang kokong glitters glitters. <laughs> So unsa na mo ra ni suot, guys, unsa mag-practice na kaso dangog man ato stage to ah. Delikado unsa mabalintong. Kan nagkuha na sila, sir. Huwag saya mga puro to.
So naghinahinay na mag-practice dari, guys. O kani lagi yung sinugdanan pa, o mapay pagsugod ba, wa pa kasajap-sajap pa gazad din taon unsa wa pa pud mi nakumpleto diha, daghan pay wa. Kay aron lagi benek-benek sa uwan, nagsugod gug uwan buntag hantod ning hapon. So mo nag uban wa nakatungha dana. Sa kay lahi ba nga dyan ni mag-practice nga di bitaw kumpleto, labi nas ning pang-arrange na kanang arrangement ninyo magka kuan-kuan, magkalahi-lahi ag arrangement kay wa man diha og uban. So lami gud din ta tong nakumpleto mi kaso gamay ra man mining tungha ron. Nga kuan ba mi kabuok 21 kay eskwelahan. Pero ag tulo day kay eskwelahan ay di twin ag duha day kay eskwelahan, guys, wa day sila kuan kanang wa sila ning representative sa ilahang away ning represent sa ilahang eskwelahan. So kami ra 19 ra mi kabuok tanan. Muning bungkig gagamang ang linya dani. Na isa ka linya na po ag isa siyam. So mo na nagpo-practice na yung taon mig paso-paso, murag sportswear man ni among gi kuanan kanang among gi praktisan una. So mato na laman, guys, sarong yung taon pag na mga idea ug asa mi dani mo lakaw, mo aris tunga. <laughs> Ansa ini kahuman din nga ni tunga, guys, mo to na pud mis daplin, pusing-pusing ug sa imong i-props ug sa imong sports kinahanglan na pag kay props nga dad-on kita hay volleyball, so magdakag bola imo po to siyang i-action-aksyonan ug unsay mga pormag volleyball. Unsa kita hay badminton, magdapag kag racket kay mao po to imong i-action tong imong racket. So depende sa imong sports ug unsay imong mapili. So kuan man gud, guys, agaha ang ta badminton kaso grabe daghanan na jud badminton, nagkuan naman nag kapareha naman ta ng sports. So mangita kog sports nga kanang kuan, mga lahi-lahi ba, mabagay pa sang height nga sports. <laughs> So pohon makakita ra mo, guys, pohon ug sa imong mga porma din ha, <laughs> mga madir. <laughs> So mga gwapa ka mga inahan, guys. So dala hinahinay in taon mi kay grabe in taon ang dangagan ng stage diha kay na in taon tuo. So mado laman taon ka 24 pohon ug di mo bunog kag uwan kay rong wan tayo problema kay manggi heels na ra ba in taon ning mga inahan sa tanang panabang. <laughs> So kani, guys, kanang ning atubang ang classmate si Marjorie. So kani pod taga Katipunan ni si Jack na sabaan ka adyo buyag. <laughs> Katong nasa tubangan kana murag naka polka dots mo nag amang Madonna puhon.
Practice ang person.
Practice kami, guys, kay Manami, guys, so practice. So, uli na kay hapon na.